Good morning. Dito kami sa kahabaan ng Sumulong Highway. Daming sasakyan. Maraming sasakyan. Ayan, dami nila atin ng mga paninda, oh. Ibos. Ning, saan pa nanggagaling yung kasoy nyo?
Bataan.
Batangas?
Bataan.
Bataan? Ang layo. Maraming kasoy pala doon. Ano, ano yan?
Pistachio.
Dito rin yan sa, sa atin? Pilipinas?
Hindi po. Wala po tayo niyan dito.
Sa ibang bansa ang galing?
Yes po.
Ah, ganun pala. Yung matamis. Barquillos. Thank you. Mayroon ng sili yan na suka, oh. Suka.
Suka kami yan.
Maanghang yan. Ayan ang sili, oh. May sili na yan, oh. Mm, may sili. Oo.
Suka yun.
Mabango yan. Ayan.
Sir! Suka, bago lang, sir.
Video, video natin yung mga paninda mo.
Ano lang yan, sir? May discount yan, sir.
Para makita sa mga nami, mamimili.
Ito, ma'am, may dagdag, sir. May libre, ano, libre tikim. Pwede po kayo mag-libre tikim.
Puro matamis.
Ano nga, libre sir, libre tikim para lang.
Anong pangalan nyo?
Opo.
Anong pangalan nyo?
Ay, Jackie po.
Jackie.
Libre po yan tikim, sir. Para po maano yung bako.
Tindera, pwede ko tikman. Joke lang.
<laughs> Pero pwede po, ano.
Matritis ka ba, tindera? Maganda ka naman.
<laughs> Libre po tikim yan, sir.
Ayaw ko magtikim.
Eh, tindera.
Opo.
Ayaw ko magtikim kasi
Sige po. Opo. Ala, ano, kung nagustuhan niyo po.
Kulang kayo ng dagdag. Idagdag ko to. Pasama.
bawal sa atin yan.
Kung nagustuhan, bawal suman.
Matatamis.
Suman, sir. Baka gusto niyo, sir.
Pili-pili na.
Suman sa lihiya.
Oo. Oh, Iliya, ito. Iliya, sir.
Ito may sampawan ka, no? Ay, ka na picture, sir. Ito muna sa amin, sir.
Sir, ito muna, sir.
Makaka...
Bawas na lang po ako.
Sa mga gusto mamili, pwede dito bumili.
Kahit konting barya lang po, sir. Konting na po. Yan, bawas ko na lang po ako. Yeah.
Ayan si ate, oh.
Bawas ko po ako. Kahit konting barya lang po. Para sa mga tindera, pang Christmas party namin. Yeah.
Pamasko.
Opo.
Di pa Pasko ah.
Malapit na po. December one na.
Oh, tingnan mo.
Oh. Diba? Oh, diba? Oh. Dagdag na rin yan. Pang spaghetti. Thank you po.
<laughs>
Oh, thirty. Kung sabihin, tres, sabihin thirty.
Oh. Pare-parehas lang paninda. Oo. Pare-parehas lang paninda. Ang dami.
Panuod namin, ano po yung panuod namin. Hello!
Ay, ma. Pare-parehas ang tinda dito.
Look, lahat!
Oo, napakahaba nitong tindahan, pare-parehas. Oh, mayroong mga walis tingting, oh. Walis tambo. Kompleto dito. Magkano ang ganito nyo? Walis tambo? Ah, two fifty? Mahal pala, ano?
Mabilisan. Ito, galing Benguet, saka Baguio.
Hindi, ang layo. Ang layo. Yung paggawa ng ibos, yung binilihan natin doon. Pero yung iba, galing ng Cainta. Sila Kikas. Dati naghahango kami doon eh.
Iba.
Oo.
Kaya mura dun eh.
Naghahango kami dati doon. Pare-parehas ang paninda dito.
Nagawa kami ng araw yan eh.
Na?
Kaya yung ikot na yan.
Ibos?
Oo. Yung araw, pinapadalang
Gawa ng Bicol yan. Mga, kuwan? Mga malagkit.
gagano lang yun.
Mga malagkit.
Kaya pwede yung kuya dito.
Ayun, mayroon pa din sila sa kabila, oh.
Gawa. Dati wala yun. Ganda sila, yan ang binibenta oh. Binibenta yan.
Ayun, mayroon din doon sa kabilang tindahan, oh. Mura. Takbo. Videoan kita, oh, para makita ka.
Kanin sa nila.
Ha?
Kanin sa ba?
Ewan ko. Ha?
Ay,
Amuyin mo.
bango yun.
Oh, mabango yan.
Bango yun.
Maraming sasakyan kasi dito. Ayan.
Video, video. Ate, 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 makikita ka na T V.
May, tin may tinda sila na tuba, oh.
Ha?
Tuba ba yan?
Yes, yap. Opo.
Suka.
Pa, suka ng nyog.
Diba ang Bicol?
Suka ng nyog.
Bakit alam mo yung tuba, sir? Umiinom ka ba ng tuba?
Ay, sa amin, nagsaka, nagsanggot ako sa amin yan, eh.
Taga saan ka ba, sir?
Masbate, eh.
Masbate.
Oo.
Oy, doon ang ano eh. Masbate, Leyte, doon sa Bisaya.
Oo.
Saan galing yan? Saan galing?
Saan ba galing suka namin, te? Quezon?
Saan?
Quezon.
Quezon? Ay, maraming mga ano dyan. Mga nagsasanggot.
Ito talaga yun. Ito saka ano.
Mas masarap ang sanyog, yung tuba. Diba?
Lalo na pag, un- ano sir, yung unang kuha pa lang sa tubo.
Oh. Ay, matamis.
Oo,
Tamis-tamis, no?
Tamis yun.
yung puti.
Oo.
Mga, yung mga langgan langgam,
Oo. Oo.
Ha?
ang sarap.
Pangalan.
Alin po?
<laughs> Kala mo hindi ko alam.
Pangalan ng vlog niyo po.
Sir, baka naman mamasko kami, sir.
Rawis T V. Rawis T V.
Alaw.
Rawis T V.
Sir, mamamasko kami, sir. Pang Christmas party lang namin.
May barya ka, sir. Baka may barya ka dyan, sir.
O, pang Christmas party lang namin to, sir, eh.
Nahihiya na si sir. <laughs> Kaya maglalagay ko.
Thank you, sir.
Thank you.
Thank you po.
Pagdating nito sa December, katapusan puno na yan.
Puno na yan.
Hanggang pang Christmas party namin, sir, puno yan.
Milyon na yan. <laughs> Right, dito na magtatapos ang vlog namin. Paki-like, subscribe, at share. Para updated po kayo.